Aba yan, videographer.
Eh, syempre, kailangan may sound effect.
<laughs> Ano ka, parang ikaw yung ibang mga vloggers na yung mga effects hindi naman akmado sa ginagawa.
Sige, ulitin mo nga, ulitin mo nga.
Heh!
Ah!
Teka lang nga, videographer.
Ano?
May nabalitaan ako. Kahapon pa to mga kabatang helmet eh. Ganito talaga ng buhok ko.
Oh, wavy.
Kahapon pa to, yung araw ng Independence Day natin, Kalayaan. Sa araw ng Independence Day, nagkaroon ng buwagan. Pero para kasing, ano ba to? Laro na naman? Istorya na naman?
Anong buwagan yan?
Script na naman? Ito nga, mga kabatang helmet. Siyempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepa na sinasawsaw namin, videographer. Gaya nga ng sinabi ko, videographer. Meron nang, wala nang Unity.
Ano? Ano nga? Ha? Ano?
Unity.
Uniteam?
Ito, panoorin nyo!
Ang UniTeam was the tandem during the 2022 elections and then tandem of Bongbong Sara during the 2022 elections. And then human ang elections, nidaog na mi. We are not candidates anymore.
We are not candidates anymore.
We are not candidates anymore.
Kumusta po ang UniTeam after ng mga suspension order sa mga allied government officials natin? Including the Minda. Yes. Including the rumored suspension order for Mayor Baste and Vice Carape.
I think natubag na nako na kana na question kaniadto sa isa ka interview na ang UniTeam was the tandem during the 2022 elections and then tandem of Bongbong Sara during the 2022 elections and then human ang elections, nidaog na mi. And gapasalamat ko sa ato ang mga kaigsuonan sa ating mga kababayan sa ilang suporta sa tandem of 2022.
So the UniTeam no longer exists afterwards. Are you saying?
Wala, we are not candidates anymore.
Di ba mga kabatang helmet? Yan nga yung interview kay Madam Sara Duterte, videographer.
Divorce na sila.
Hoy, hindi pa na ano ang divorce sa Philippines.
O di legally separated.
Pero
Annulled.
ayan nga, wala na nga daw Uniteam.
Oh.
Kasi daw, hindi na sila kandidato. Kasi parang hindi directly, videographer eh. Yung pagkasabi na wala nang Uniteam.
Kasi hindi na sila united, tiki-tiki.
Oo. Ay, United Tiki-Tiki. Pero ang pagkasagot kasi niya, videographer, mga kabatang helmet, hindi na sila kandidato ngayon. So, anong iisipin natin?
Oh.
During the campaign lang, kaya nabuo ang katagang Uniteam. So, pangkampanya lang pala talaga.
Oo.
Pantawag, panghikayat, pangbudol. O, diba?
Anong status nila?
Sabi nga, diba, hindi na sila kandidato ngayon.
At videographer.
So ano yan? Status it's complicated.
Oo. Oo nga, no?
O hindi? Ano pa ba yung ibang status?
Pero, it's complicated nga, videographer.
Ah, ano pa yung iba? Yung malinaw.
Wala na. Charot.
Ah. <laughs>
<laughs> Ghosting, charot. Pero ito nga mga kabatang helmet. Diba, umattend siya ng Independence Day, si Madam Sara Duterte. Sa Davao yan, videographer eh.
Oh, sa Davao.
Sa Davao, doon niya ikinomemorate ang ating kalayaan. Pero ayan nga, videographer, kaya malayang malaya siya na express ang kanyang saloobin at sabihin na hindi na nga sila mga kandidato ngayon.
Malaya siya. Oo.
So, ayan katagang UniTeam ay parang during the campaign lang.
Independent na siya. Hindi na sila dependent on each other.
Ganun ba yun? Pero ayan nga mga kabatang helmet, i-comment down below nyo dyan kung anong masasabi nyo regarding dito. Pero meron pa ako isang napansin!
Ano na naman yun?
Masyado kasi tayong papansin eh.
Marites.
<laughs> Masyado kasi tayong maano, pichukaper eh. Di ba?
Papansin.
Ha?
Mapansin.
Mapansin. Kasi naman kapansin-pansin.
Ano naman yun?
Ba't parang may sugat?
Ay! Ano yun?
Ayan o! Di ba mga kabatang helmet, napansin nyo rin ba yan?
<gasps> Teka nga.
Ba't parang may sugat dito si Madam Sara Duterte?
Baka nakamot. Ito naman.
Iniisip ko yan, videographer, para sa perspektibo ng isang nasa medical.
Oh. O sige, anong itsura nun?
Kasi parang kung kinamot siya.
Eh di kamot.
Oo nga, videographer. Pero bakit parang isang straight line?
Ah, straight yung kamot.
Oo, sa bagay, di ba? Kung nagpantal man, kinamot, nagsugat, nagnaknak.
O di straight ang kamot, straight ang naknak, straight ang pantal, straight siya.
Pero nagtataka lang ako, videographer, mga kabatang helmet.
Ano?
Pwede naman kasing magsuot si Madam Sara Duterte nung medyo tago, di ba?
Na?
Kasi kung sa iba yan, itatago.
Anong tago?
Hindi, para hindi makita, hindi mapansin kung anong...
Eh proud siya, ano ba yun?
Pero ayan nga, videographer, yun nga, yung damit niya talagang nakikita, pinapakita. Pero ano kaya yun?
Wow.
Wala kayang nagtanong during the interview, no? Kung ano kaya nangyari dun sa...
Ma, make-upan natin yon. Patungan natin ang concealer.
Ay, oo, para medyo matakpan, no? Pero parang, ano pa nga siya, videographer eh.
Oh, fresh.
Parang, hindi ko mawalaman kung parang may betadine, <laughs> charot. Kasi parang may ibang kulay.
Betadine.
Pero ayan nga, mga kabatang helmet.
Ano sa palagay mo? Fresh pa ba? O ano siya, old na?
Parang, pero parang may langib-langib na rin, videographer. Pero ayan nga, mga kabatang helmet.
Ah, may langib. Eh di ilang araw na yon?
Pero, hindi natin alam, mga kabatang helmet, kasi nga, parang bibihira ko nga lang din makita si Madam Sara Duterte sa mga balita ngayon. At ayan nga, dyan din sa video na ito,
Ano?
Any reaction sa memorandum circular ni PBBM to sing Bagong Pilipinas, the new pledge for the
sinabi niya yung no comment dun sa nagtanong nga hinggil naman sa bagong Pilipinas Hymn and Pledge. So ayan yung mismong video, oh, di ba, mga batang helmet? Sabi nga niya, no comments.
No comment na naman siya?
Pero ayan nga, mga batang helmet, i-comment down below nyo na dito kung ano masasabi nyo hinggil dyan sa wala na ba talagang UniTeam?
<gasps> <gasps> Pinangako nyo.
Paano na ang mga tiga-norte? Paano na ang mga tiga-south? So, ibig sabihin ba ito, mga kabatang helmet, ang mga tiga-norte ay lahat yan BBM? At lahat ng mga tiga-south, lahat yan ay Duterte. Kaya nga kayo may campaign slogan, kaya kayo may mga campaign ganito. Kagaya ng ano, Bichugapur, kay VP Leni and kay Senator Kiko Pangilinan, di ba? Angat buhay lahat, di ba?
Angat buhay lahat!
Oh, yung ibig sabihin nun, dadalhin nila yon hanggang sa sila ay mailuklok, maluklok, dahil yun yung pinangako.
Huhu!
Eto, itong Uniteam, ang pinangako nila, Uniteam, we are united para iangat, para sa bagong Pilipinas. Pero bakit ngayon? Watak-watak na at may kanya-kanya ng desisyon.
Siya ba
So ayan, comment down below nyo mga batang helmet and stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Ano kaya mangyayari sa bansang Pilipinas mula ng Uniteam?
Ay, teka nga, bakit parang pinaghatian naman yata nila ang Pilipinas?
Kaya nga eh.
Merong nasa norte, Ilocos, nasa norte. Yung nasa south naman, Davao.
Davao. Sabi nga po sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhay. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Wala nang Uniteam. Paano na?
E di, bagong Pilipinas.
Paano na yung mga wala nang Uniteam?